Hello, hello mga boss. Good morning. Magandang umaga sa inyo lahat. Dito pala ako sa ano, sa may aming bubungan. Nasa taas ako ng bubong, ayan mga boss. Ang bahay ng ina. Uy, uy, teka. Maano ah. Na ako malaglag mga boss ah. Ayan. Ganda ng panahon mga boss. Kagab kahapon eh, umulan. Kaya maaga akong ano, umuwi. So tayo sa Malaban. Kukunan ko pala yung mga boss yung ano, yung pagsikat ng araw mga boss. Ang ganda niyan. Kunan natin. Alam niyo ba mga boss, minsan nagtatanong tayo ba, anong oras na? Bakit eh, ang bilis naman ng oras? Sa mga natutunan ko mga boss, marami rin ako kasi akong naranasan na ano, mga nakakausap ng mga tao, nababasa sa mga magazine, na napakabilis pala ng ikot ng mundo. Dati ang alam ko, ang umiikot, ang ano, hindi ito yung, hindi ito yung earth natin na kinalalagyan. Ang alam ko nung bata ako, ang umiikot, yung langit. <laughs> Yung pala, itong earth, nung tayo ay nagkaisip na, nung tayo ay nagkaedad na, ang umiikot pala yung earth. Alam nyo ba mga boss kung gaano to kabilis? Napakabilis pala ito ng mga boss. Mabilis pala siyang umiikot. Yung putok ng baril ng forty-five mga boss, ganun siya kabilis. Pero hindi natin siya nararamdaman. Hindi natin nararamdaman kung bakit ganun kabilis yung ikot ng mundo natin. Kasi marami pala, ano, meron tong kumukontrol, magnetic field ng, ng earth natin. Kaya hindi natin nararamdaman yung bilis ng ikot ng ating mundo, ng ating earth. Ganun pala kabilis yung mga boss. Nga pala mga boss, kape tayo.